If you can't beat them, join them. Ito nga yung phrase na ginamit ni Kevin Durant noong 2016 free agency matapos nga siyang mag-join sa Golden State Warriors. Ito nga yung part sa career ni KD na nasira ang reputation at credibility niya around the NBA community. Particular sa mga fans, hindi lang sa OKC pero sa lahat ng fanbase sa NBA. Bukod nga lang sa Warriors. Bago nga siya mag-sign sa Warriors ay one game away na lang sila sa NBA Finals. Kaso nga lang ay natalo ang OKC kahit meron na silang 3-1 lead sa series. At nung mga time na yon ay historic season din para sa Golden State, nang maset nila ang 73-9 win-loss record. Pero natalo din sa final sa Cavs. Maraming nagko-compare sa ginawa niya sa move ni LeBron James noong 2010 kung saan nga ay nag-join forces sina LeBron, Wade at Bosh sa Miami para mabuo ang Big 3. Pero kung i-compare ay mayroon ng Big 3 noon sa East at ito nga ay ang Boston Celtics. At nakipag-join forces lang si LeBron sa dalawa pang All-Star para nga talunin ang Boston. Na bago nga mag-join si LeBron, ang Miami nga ay hindi naman title contender o super team na. Sa sitwasyon nga ni KD ay nag-join siya sa isang malakas ng team na may multiple All-Star at magaling na coach. Bukod pa dyan ay dalawang beses na nakapasok sa finals ang Warriors at meron pang isang championship. Dito nga binansag ang ahas tong si KD nang pinabayaan na lang niya ang 8 years niya sa OKC at basta na lang niya iniwan ang kanyang co-star at best friend na si Russell Westbrook. So mga tol, ang tanong nga ay kung mariredeem pa ni KD ang sarili niya after nga ng decision niya noong 2016 na pag-join niya sa Golden State Warriors na naging unstoppable at naging resulta pa nga sa back-to-back championship going to 3-peat. So para dyan mga tol ay sa opinion ko lang ay nakalimot na nga ang ibang mga fans or wala na talaga silang pakialam sa naging desisyon ni KD noon. Pero yung credibility nga niya ay medyo nasira na talaga. Kahit pa nga mag-appear sa history ng NBA ang championship ni Kevin Durant ay andun pa rin ang label na nag-join siya sa malakas na team para nga makakuha ng championship. This off-season niya ay unrestricted free agent itong si Kevin Durant at pwede siyang mag-sign kahit saan team niya gusto, kahit patapatan ito ng Warriors. Kung sakali namang gagawin niya ang ginawa ni LeBron James at bumalik siya sa OKC para makakuha ng championship, ay pwede na ulit maibalik ang tiwala ng mga fans sa kanya at ma-redeem niya ang sarili niya. Pero ito nga ay imposible pa ngayon dahil naka-supermax contract si Russell Westbrook at max contract naman si Paul George. At mahihirapan ang OKC in terms of salary cap. So mga tol, ito nga ay opinion ko lang. Kung sakaling mayroon kayong reaction sa mga sinabi ko ay ilagay nyo na lang sa comment section. So mga tol, shoutout muna sa mga patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin. So salamat ulit sa inyong panonood at huwag niyo naman sanang kalimutang i-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel.